What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, inabutan na po kami ng gabi. Kami po galing ng pinagbandirahan po. Umakyat po kami ng bundok. Sinamahan po natin yung ating followers mga kainsan. Ako'y kung saan saan napapapunta. Pag may nabisita po, isasamahan ko po kayo pag ako'y maalwan. Maalwan po ang trabaho. Kung gusto po niyo magpasama sa akin, ay pag wala po akong gawa. Kaya lang ang mga kainsan ako'y ano, nadulas doon po sa taas ng bundok. Ay mga kainsan ay, bakit kaya ang aking ano, gana rin ang sakit ay. Kailangan pala <laughs> hindi ang iyong pag-ikiakit po ng bundok ay ano, ang sapatos mo medyo maganda. Oh. Ay basta't ano mga kainsan, yan ang makikita po ninyo pag gusto talaga niyo bundok, bundok na bundok. Maririnig sa gubat po. Alam mo mga kainsan, ang Quezon Province ay ano, talagang bundok pa siya. Oh, marami pa pong kagubatan. Yan.
Yeah, mga kainsan. Basta't ano po, pag gusto po nyo yung magpa-tour guide, mga kainsan, nandun po sila sa huli. Pag gusto nyo pong magpa-tour guide sa akin, ba't pag ako ano po, hindi abala. Kumbaga, masamahan ko kayo kahit mga 3 oras. Sasamahan ko kayo sa Pinagbandirahan kung gusto ninyo. Kung gusto ninyo ay sa... Diretso na po sila ng ano mga kaisan, ng Quezon City. Pag gusto po ninyo ay ano, Kuwebang Lampas, Pagbilao, marami po pupuntahan sa Quezon ay Kamay ni Jesus. Oh. Ay maraming salamat po sa inyo sa pagbisita sa aming bayan. Gusto din ninyo magang-maga, makakakita po kayo ng mga kalaw, yung haribon. Kalaw, meron pa rin po sa amin nun. Pag gusto nyo mga kainsan, sasamahan ko rin po kayo sa Cagbalete Island. Basta schedule lang maganda. I-PM nyo lang po yung aking asawa, Sara F. Jaballa. Yan. Gawa nang hindi ko na po kayo maasikaso ay. Minsan po hindi ako nakaka-reply sa inyo. Papasyal ko po kayo sa Quezon Province. Yun nga lang mga kainsan. Pag ang inyong asawa ay apam, ayan, nadugo ang ilong ko. Pag unggoy ay di mangkilaang. <laughs> Pag haribon ay bird, ayos na yun. Ah, sinyas-sinyas na lang. Yun lamang.
Dili na po kami maghihiwalay sa crossing. Utoy, nandiyan pa ba sila sa likod? Utoy. Pag po mga kainsan yung ano, pag po okay na yung Airbnb, pwede ko rin po kayong samahan. Ako na magsasama sa inyo. Basta't perming natagay ay, pwede na yon mga kainsan. <laughs> Ay, baka sabihin ninyo si Kainsan ni Kalasi magiinom. Hindi ho. Kainsan, wala ka bang ilaw? Meron po. O yan, kapilwag. May ilaw po tayo. Sasamahan ko kayo mga kainsan sa mga unggoy. Kung gusto niyo ng unggoy. Ay di pag wala po tayo nakita unggoy, tumingin na lang po kayo sa akin. Hindi, meron po. Ay di kaya lang ay may oras. Pag gusto niyo po ng mga gayon, balim-bali, Diyos ko po. Balim-bali, baklim-bakli. Sa mga nagmi-message nga po pala, ay hindi ko po kayo ma-replyan. At minsan po hindi ko na nababasa. Ay ano po, maigi pa po ay i-message niyo ang aking asawa, Sara F. Jaballa. Yan. At gawa ng meron po mga fake, may mga fake ano din po ay account na pangalan ko. Kaya, oo. Yun, maigi pa gayon mga kaisan, i-message yung aking asawa. At yun naman ay maiging kahuntahin. Basta't ano mga kaisan, ang awas ko sa trabaho ay alas 4. Ay kung may oras ako ng alas 5, sasamahan ko kayo. Kahit mga umawas na ako ng 3:30. Yan. Pwede ko kayong samahan kahit saan. Kung gusto nyo sa kamay ni Jesus, saan sa Quezon. Kaya lang ang mga kainsan ay ano, baka sa inyo sabihin nyo ay kainsan, bakit dyan sa inyo ay ang kalsada ay hindi pantay, ukab-ukab? Ah, ay sadyang gayaan.
Oh, inaayos pa po. Pero ano, ingat-ingat din po kayo pag kayo dadaan ng Quezon. Pero pinapaganda na. Kaya lang, yung iba eh, makakabagat ka ng hanggang katubog ng kalabaw. Ah, ay talagang singkalang ka, pa ikay mahina-hina. Yan. Pero inuutay-utay na. Sabi nga ay inaati-atikha na. Ya, mga kainsan, napapahaba na ang kwento ko sa inyo. Ako'y dini na. Kami daw po ay kakain pa dini sa labas. Aw, ako'y manlalaki lalo sa inyo ay. Puro kain biro. Ah. Ako nga'y diet na. Aw. Ay bagay naman Jollibee. Ay talaga, hindi ka sira ang diet mo. Saka yung ano, McDonald's na gana rin kakapal ang palaman. Ah. Ay hindi ko matanggihan ay. Eh. Talaga na may kimapapalumot din ah. Oh. Pero nakakahiya din naman, aba. Yan mga kaisan, napapahaba na ang kwento natin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yan.